Hi everyone, welcome or welcome back to my channel. Kim Chiu pinakilala na ang kanyang Mr. Right. Maraming mga kaganapan ang naganap noong magdubay ang kimpau para sa kanilang block screening sa kanilang movie, at ang mga kaganapan nga nila ay hindi pinapalabas hanggang sa dumating nga ang araw na pinapubliko na nila ito. Talagang makikita ang mga kaganapan ni Paulo Avelino at Kim Chiu na sila ay laging magkasama, at hanggang sa kanilang mga lakad, ay talagang hindi mawawala ang pagkuha ng mga larawan at video. Tulad nga ng ating mga inaasahan, ay mismong si Paulo ang kumuha ng mga larawan at video ni Kimi. Makikita din ang kakulitan ni Paulo, hanggang sa Dubai nga ay talagang hindi mawawala ang kanilang jogging routine na laging ginagawa ng kimpau. Hindi lang yan dahil pinapakita din ni Kimi ang mga behind the scenes sa Dubai kung saan ay kuha ang kanyang mga magandang larawan, at sa behind the scenes nga nito ay sinabi ni Kim Chiu mismo na nakita na niya ang kanyang Mr. Right, mukhang gusto na talaga aminin.
Nakailang visit na ako dito sa Dubai, but first time ko pumunta sa desert. Kailangan lang pala talaga ng event, special event like your birthday. Yeah! Ako lang natawa. So, yun lang guys. Super ganda. Tingnan mo naman yung sand. Yung sand, sobrang lamig. Hindi siya mainit. Siguro kasi galing ng gabi. So, siguro mamayang hapon, mainit na siya. So, mamayang hapon kasi, uuwi na kami. <laughs> So, perfect time siya. So, let's go! Ka-outfitan kong ganito. Tsaka, nakilala ko din si Mr. Right. So, I think he's the one talaga. So, sa mga pamangkin ko dyan, ingat na lang kayo ha. Ito na siya, papakilala ko.